Bumuhos ng mga pagbati mula sa mga netizens ang nakapost ngayon sa official Facebook page ni outgoing 3rd District Representative Rosanna Ria Vergara dahil sa natanggap na pagkilala mula sa Kamara para sa kanyang kontribusyon bilang mambabatas sa 19th Congress. Sa kasalukuyan, umani ng mahigit 4.9 thousand ang nag-react dito na kinabibilangan ng 2,820 love reactions at 2,009 ang like reactions na umabot sa kabuuang 4,948 reactions mula sa netizens. Habang 810 ang nag-comment na puro pagbati at 329 ang nag-share dito sa loob lamang ng 2 araw o nitong Miyerkules. Nakasaad sa naturang post ang pagkilala ng Kamara sa naging malaking papel ni Cong Ria sa paglikha ng mga panukalang batas na tumugon sa pangangailangan ng ating bansa. Dito nagpasalamat si Cong Ria sa kanyang mga kadistrito dahil sa tiwala at suporta sa kanya sa loob ng halos 9 na taon ay naging tinig siya ng ikatlong distrito sa Kongreso. Ayon kay Cong Vergara, ang pagkilalang ito ay patunay sa kanyang hangarin na maglingkod ng may respeto, tiwala at pagmamahal. Sa 19th Congress, hinawakan ni Cong Ria Vergara ang Committee on Social Services bilang chairman na may 40 miyembro. Ito ay may kinalaman sa lahat ng mga bagay na direkta at pangunahing nauugnay sa panlipunang pag-unlad at mga serbisyong panlipunan at mga interbensyon na nagpapaunlad at nagpapataas ng kalidad ng buhay ng individual at komunidad. Lalong umalab ang nais na pagtutulungan at tumibay ang pakikipagkaibigan ng bawat isang miyembro ng market administrators, supervisors at public market staff ng Nueva Ecija sa isinagawang team building sa loob ng 2 araw mula June 10 to 11 sa Baguio City. Sa tulong ng DTI Nueva Ecija naisakatuparan ang team building event kung saan pinagsama-sama dito ang 37 market administrators, supervisor, public market staff mula sa 23 bayan sa buong probinsya para sa isang araw na collaborative activities at relationship building. Layunin ng event ang pasiglahin ang pakikipagkaibigan at palakasin ang matibay na pundasyon ng grupo upang maabot ang tagumpay ng bawat samahan. Dito nakibahagi sa iba't ibang aktibidad na idinisenyo ang kalahok upang itaguyod ang pagtutulungan ng magkakasama, komunikasyon at mga kasanayan sa paglutas ng problema.
Kabilang dito ang mga interactive na laro, collaborative na hamon at insightful na mga talakayan na ginabayan ni Professor Maria Magdalena C. Galang. Si Professor Galang ay dalubhasa sa mga pagsasanay na binigyang diin ang kritikal na kahalagahan ng pagsasama-sama, pagkakapantay-pantay at lakas ng magkakaibang pananaw. Ang kanyang mga insightful session ay nagbigay diin kung paano ang pagtanggap ng mga pagkakaiba at pagpapalakas ng pagiging kabilang sa samahan na maaaring makatulong sa pagpapahusay sa pagganap ng koponan at pangkalahatang pagiging epektibo. Ang NELMA o Nueva Ecija League of Market Administrators at DTI Nueva Ecija ay nagpahayag ng kanilang pag-asa na ang pinalakas na samahan sa panahon ng team building ay isasalin sa mas epektibo at mahusay na mga operasyon sa merkado sa buong lalawigan na sa huli ay makikinabang ay ang komunidad na kanilang pinaglilingkuran. Arestado ang isang most wanted person at 11 individual habang mahigit 31,000 pesos na halaga ng shabu ang nakumpiska nitong June 11. Sa ulat na nakarating kay Police Colonel Ferdinand D. Hermino, Provincial Director NEPO, sinabi na ang mga elemento ng Bongabon Municipal Police Station ay nagsagawa ng Manhunt Charlie Operation sa Barangay San Roque, Bongabon, Nueva Ecija. Nagresulta sa pagkakaaresto kay alias Togtog, 22 anyos, residente ng nasabing barangay at nakalista sa Most Wanted Persons ng bayan ng Bongabon. Siya ay hinahabol ng batas para sa dalawang bilang ng attempted homicide na may kabuuang inirekomendang piyansa na 72,000 pesos. Habang 10 pang wanted person ang nadakip din sa mga katulad na operasyon ng Llanera Municipal Police Station at Palayan City Police Station para sa pagnanakaw. Lupao Municipal Police Station at San Jose City Police Station para sa RIR damage to property. Zaragoza Municipal Police Station para sa paglabag sa Batas Pambansa 22. Ang Aliaga Municipal Police Station para sa paglabag sa PD 1602, Rizal Municipal Police Station para sa slight physical injuries, General Tinio Municipal Police Station at General Natividad Municipal Police Station para sa paglabag sa RA 9165 at Cabanatuan City Police Station para sa estafa. Nasa kustodiya na ngayon ng operating units ang mga akusado.
Samantala, ang mga operatiba ng San Antonio Municipal Police Station, Santo Domingo Municipal Police Station, Pantabangan Municipal Police Station, Kaybiang Municipal Police Station at General Natividad Municipal Police Station ay nagsagawa ng anti-illegal drug buy-bust operations sa kani-kanilang area of responsibility na nagresulta sa pagkakaresto ng anim na drug traders. Nasamsam sa mga operasyon ang 4.57 gramo ng shabu na may tinatayang halaga na 31,076 pesos. Sasampahan ang mga suspek ng paglabag sa Republic Act 9165 o Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002.